Ang magboto yung mga assembly who are the congressmen now. Putang ina ninyo, wala akong tiwala sa inyo. Wala kayong prinsipyo, mukhang pera kayo lahat.
Yes, yes, yes. Good morning muli mga kasama. Andito naman si Kuya Goods. At syempre, kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. At syempre, hit mo rin yung notification bell para lagi ka namang updated sa ating mga nilalabas na video. At syempre, mga kasama, ha, kung nabibitin kayo sa mga ano natin, mga video, reaction video, eh standby lang kayo lagi, no? Antayin nyo mag-upload si Kuya Goods, no? Lagi naman po tayo, araw-araw po tayo nag-upload, no? Para hindi kayo mabitin kasi marami sa ating mga kasama eh nabibitin sa ating uh, mga uh, ina-upload. So ano ba meron dito? Ah, ang tanong. Ah, ano bang problema ngayon dyan? Nako po, baka mamaya magkakalabasan na. Ah, ito, ang sabi dito, naloko na. Oh, kilalang whistleblower na si Cathy Binag, pinatunayan ng kanyang mga akusasyon na matagal nang, nako po, ito ha, tut, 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 ang, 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 at ang asawa nito, nako. Totoo kaya ito? Pero hindi yan eh. Hindi yan ang uh, ano nito, ang uh, buong kwento nito. Ang kwento nito, sa video na ito, eh yung uh, bakit daw marami, sandamakmak daw ang mga ano dito sa kamara. Oo, ano ba tawag doon? O, mga butiki. Sandamakmak daw meron. Totoo kaya yun? O, sige, o, ilalahad yan ni ano, whistleblower, Cathy Banat, ate.
Noong araw ding iyon, pinag-usapan ang samot-saring revelasyon na galing mismo kay Cathy Binag. Una na rito ay ang tila patuloy na pambubuli kay Vice President Sara Duterte na tila kahit raw itanggi ni B B M at ng kanyang mga alipores, tila scripted na raw ang lahat ng nangyayari, partikular na sa Kongreso at ang sa panggigipit nila sa budget ng Office of the Vice President.
Mm. Nako. Mm.
Hindi raw talaga matatahimik ang mga magnanakaw sa pamahalaan hanggat hindi nila napapatalsik si V P Sara.
Ayan na. Ah, alright. May connection naman pala. Eh, ayon dito ah. Ah, sino ba to? Oh, si Chikadora. Oh, sabi niya, hindi naman daw mapapaya, uh, pama, mapapa, ano daw? O, mapapanatag hanggat hindi raw napapatalsik. Ano pa ba meron dyan? O, chika muna.
Ngunit babala ni Cathy Binag, hindi raw nila magagawang mapaalis sa pwesto ang inihalal ng taong bayan at nakapagtala ng pinakamataas na boto sa kasaysayan ng Philippine election history.
Hmm. Hmm. Oo nga naman. Oo. First time in the world record, ah, in the Philippine record na may ganong boto, no, nangyari. Nakakagulat din 'yon kaya siguro, eh, ang mangyayari diyan kung talagang pipilitin nila, eh, problema na nila 'yun. Oo, hindi na natin problema. Ay, ito ay nagre-reaction lang naman ako. Ah, nire-reactionan ko lang yung mga sinasabi rito. O, tuloy natin. Ano ba ang issue dito?
Dahil kapag muli nilang pinagbantaan ang di umano'y pagpapatalsik o impeachment laban kay V P Sara, ang taong bayan na raw ang makakalaban nila.
Nako, ito na, ito na, ito na, ito na. Ayan na, ayan na nga kwento. Eh, sabayan na natin yung ano na, reaksyon na natin eh. Baka nga naman eh, kung halimbawa magkaroon ng ganyang impeachment, eh baka magka-problema nga. Oh, lalo lang gugulo. Eh, wag naman sana mangyari yon kasi lahat-lahat yan madadamay na. 'Di ba? Hindi lang naman sila-sila, pati mga taong bayan madadamay yan kung may mangyari kasi may mga kanya-kanyang supporters yan. Ngayon, kung yung mga kanya-kanyang supporters yan ay gusto talagang ipagtanggol itong si sino ba nga sinasabi rito oh, sa partido na ito, kung gusto na ipagtanggol ang kanilang mga sinusuportahan, eh gulo yan. Na talagang away yan. Yan ang uh, magiging problema. O, ano pa yan? Tuloy mo, whistleblower.
Ilan pa sa mga maanghang na revelasyon ng whistleblower ang tila maluluhong buhay ng mga kongresista na tila nagiging kontrobersyal ang pangalan.
Mm. Nako, eto na, eto na, eto na, eto na.
Partikular na sina Stella Quimbo, Benny Abante, King Bernos, na kapwa isiniwalat ng maraming political analyst ang mga di umano'y luxury items na to na
Nako. Wala. Nako, eto na. Eto na ata yung uh, uh, lumalabas sa social media na oh, milyones, no? Na hindi naman uh, kung nagserbisyo ka, sabihin na natin ha, kung nagserbisyo ka ng sampung taon sa Kongreso, pagka-congressman mo, hindi naman ata kakasya. Ah, yung mga pambili mo ng uh, mamahaling bag, sasakyan, relo, et cetera, kung ano-ano pa. 'Di ba? Yan po ay tanong lang ng taong bayan. Ah, bilang isang uh, mamamayang Pilipino, eh siyempre tayo ay uh, nagre-reaction lang. Tinatanong nila yan, ano ba talaga problema? Bakit? Ah, nagkaroon ng mga ganyang issue. Ito ba ay makatotohanan? Pero marami nagsasabi, di umano ha. Marami hong nagsasabi na talaga, maski si uh, napanood natin sa video, na maski si um, Congresswoman Herrera, eh meron ding uh, nasilip na kamalian dito kay Quimbo. Ah, kung ano-ano man yon, panoorin nyo doon sa nakalipas na video ko, meron po dyan video. Abangan nyo, panoorin nyo po kung ano yung problema doon. So tuloy natin yung issue rito.
Questionable kung saan galing raw ang pinambili. Ngunit para mismo kay Cathy Binag, alam daw nito ang lahat ng di umano'y resources ng mga mambabatas dahil minsan na raw siyang naging kasintahan ng isa sa mga naging kongresista ng Pilipinas.
Mm. Wow! Ayan, ayan. Yan ang ano natin, ha. Titignan natin kung ano ba yung uh, mga uh, naranasan niya, ha. Baka ilahad niya rito. Wait lang po, iinom lang ako. Baka ilahad niya kasi naging isang partner siya eh. Di umano, sabi ito ni Chikadora. Alam niyo naman to, chismosa to. Ayon daw kay Cathy Binag, eh naranasan niya lahat, na lahat ng luho. Kaya alam niya. Ha? Kaya ito, binubunyag niya. Di mo ano, ha? Totoo, totoo kaya to. Ito eh. Siguro, kung ang mga naniniwala ay uh, makikitid ang isip, ay hindi siguro paniniwalaan. Pero ang naniniwala ay, ay malawak ang pag-iisip, baka paniwalaan din. So tuloy lang natin mga kasama kung ano talaga ang sinasabi rito ng whistleblower Binag. Ano ang pangalan? Uh, uh, Cathy Binag. Oh. Sige Ate Cathy, oh, Bira.
Hindi raw nila maitatanggi na talagang maraming magnanakaw sa pamahalaan, lalo't lantaran naman raw itong ginagawa patungkol sa budget briefing ng kanya-kanyang ahensya.
Nako, maliwanag mga kasama ha. Maliwanag ang sinabi rito na lantara naman daw ginagawa. Aba. Kaya pala naiisip natin bakit minamadali yung uh, pagpasa ng budget, no, sa twenty twenty-five. Ayan ay tanong, isang tanong din. Malaking question mark yan eh. Isang palaisipan yan doon sa mga kababayan natin na nakakasubaybay at nakakapanood dito sa problema ngayon kinakaharap ng uh, Kamara. Ah, eto ay tuloy natin para medyo malinawan tayo mga kasama. Kasi ako, kahit ako nagtatanong, bakit kailangan mo madaliin ang pagpasa? Dapat yan pinag-aaralan at kung saan ahensya ito dapat nilalatag. Naku, yun nga sabi ni Congressman Marcoleta di umano. Pero sa video na napanood natin sa kanya, yung salaysay niya, eh sinasabi niya dapat yan pinag-aaralan mabuti. Hindi lang basta approve ng approve. Bakit aaprubahan? Ang tanong. Naku, yun lang ang problema. O, tuloy mo, ate. Ate Cathy.
Marami pa raw malalaman ang taong bayan sa mga susunod na panahon dahil unti-unti nang nasisiwalat ang baho ng mga nasa administrasyon.
Nako. Nako, ayan na ha.
Mas marami pa tayong ah, malalaman, no? Kaya siguro, oh, subaybay na kayo ha. Kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe mo na. Ah, hit mo yung bell at abang-abang ka lagi sa mga upload ko ha. Okay ba? O, tuloy mo, ano pa ba yan ate?
Narito at pakinggan ang buong detalye ng balita at mga revelasyon ng kilalang whistleblower na si Cathy Binag kung saan sumapul sa mga mambabatas maging sa First Lady at Pangulo na si Bongbong Marcos na tila inakusahan ni Cathy na mga adik.
Hmm. Naku.
Narito ang full video.
Naku, ayun pala. Ayun pala yung sabi ron, ano?
Ka na takot. Kasi takot sa presidente, takot sa Speaker of the House, kasi wala silang budget. Dapat sila ang nagsisilbi sa atin. Dapat sa atin sila takot kasi tayo naglagay sa kanila sa posisyon nila. Diba? Hindi eh. Dapat kaya tayo, wala tayong dapat katakutan. Kasi kayo ang naglagay sa posisyon nila. Ang sasarap nga ng buhay, ilan ho tayo? Ilan ang population natin? one hundred twenty million, right? one hundred twenty million. Isipin nyo, kung one hundred twenty million na tao binigyan ng tag-iisang milyon.
Nako, may punto naman dito, no, si uh, Miss Cathy. Kasi ang usapan dito, trilyon. So merong pag-uusap dito dyan sa Kamara na parang pinagtatalunan ata di umano yung six point three two five trillion. Ngayon, may punto nga naman dito si Miss Cathy, ha? Kung gusto nyo palang uh, maging maayos ang uh, Pilipinas at alam nyo na wala maghihirap, eh bigyan nyo ng tigi isang milyon. So, may punto siya. Kahit ako gusto ko, ilan ang Pilipino? Sabi niya, one hundred twenty million. So, six, six point something trillion, o yung pera, eh, ibigay nyo sa taong bayan para may, may puhunan at pang uh, negosyo ang tao, di ba? O, may punto. Ah, ayun lang ang analyze ko rito, mga kasama. Kayo po, bahala kayo, i-analyze nyo kung ano yung punto rito ng uh, whistleblower na to. O, ano pa ba meron dyan, ate? Sige nga, sabihin mo.
That's one hundred twenty billion. Di sana kahit pa paano gumaan yung buhay niyo. Magkano
Ah, okay, tama. Oh, sorry ah, nagkamali ako ah. It's one hundred twenty billion. So, twenty at six trillion. Di sobra-sobra pa, tama ba? Oh, ano pa meron dyan?
Kaya tayo, wala tayong dapat katakutan. Kasi kayo ang naglagay sa posisyon nila. Ang sasarap nga ng buhay, ilan ho tayo? Ilan ang population natin? one hundred twenty million, right? one hundred twenty million. Isipin nyo, kung one hundred twenty million na tao binigyan ng tag-iisang milyon. That's one hundred twenty billion. Di sana kahit pa paano gumaan yung buhay niyo. Magkano ang flood control project? five hundred billion.
My God! Diba?
Ano mga kasama, nagigets nyo? Nagigets nyo yung sinasabi ni uh, Miss Cathy? So, merong uh, budget yung uh, flood control, ha? Imagine nyo na lang, may budget yung flood control para sana uh, gawin, no? Pero dun nga sa statement, di umano ni uh, Miss Quimbo, sa pahayag niya yung nakaraan, ay parang uh, yung ibang uh, plano ay na, na-divert, no? Pero ang sinasabi rito ni Miss Cathy, oh, kung gusto niyo talagang uh, mawala ng mahirap sa Pilipinas at makatulong kayo sa taong bayan, eh di bigyan nyo ng tigi isang milyon. No, may budget kayong five billion, ah, ah five hundred billion, eh magkano lang ilalabas nyo? Ah, one hundred twenty billion lang. At mabibigyan nyo na ng tigi isang milyon yung mga taong bayan. Aba, aba. Totoo. Di ba? Ito, reaction ko lang to. Eh, kayo, i-analyze nyo mga kasama. Nagre-reaction lang naman tayo. Kasi kung uh, i-analyze nyo mabuti, may punto naman talaga siya. Di nakatulong pa nga ang gobyerno kung yun ang uh, interes ng uh, mga nakaupo na to. Kaso, ang nangyayari, o kahit kayo nararamdaman nyo, di ba? Eh, hindi naman natin masasabi na dapat magsipag ka. Eh, totoo, dapat magsipag ka. Pero ang nangyayari kasi, usapan dito, ah, mga kasama, yung pondo na nawawala ng saysay at nauubos na lang. Aba, aba, aba. Ibang usapan na yon. O, tuloy mo ate. Reaction lang naman ito ha. O, tuloy.
So yung five hundred billion na yon, kung binigyan kayo ng tagpa five million pesos, bawat isang Pilipino, five million pesos, yung five hundred billion na yon, lahat kayo, gumaan na yung buhay nyo.
Ah, tama. O, di lalo na, binigyan kayo ng five million kada isang pami- isang tao kasi ang, uh, ang total dito, uh, sinabi niya, is one hundred twenty million yung population ng Pilipinas. O, binase niya doon sa one hundred, ah, one million every, every person, one million, merong isang, uh, isang million ka. O, ngayon, sa five billion, binase niya rin yun. Ha, kinumpute niya. Hindi ko lang alam kung accurate yung uh, pag-compute niya, ha. So, tuloy lang natin to kung ano pa yung mensahe niya rito.
Tama! Pero anong ginawa nila? Ninakaw. Until now, hindi pinapansin. Alam niyo bakit? Kasi never nila, never silang naghirap. Ang tao, kapag never naranasang maghirapan o maghirap, wala silang pakialam kasi hindi nila dinadaanan yung dinadaanan ng mahirap na Pilipino. Wala silang pakialam, kundi punuin yung bulsa nila, busugin ang mga tiyan nila. Tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman yung ginagawa nila. Tingnan nyo naman yung mga nakaupo. Nakikita nyo how materialistic they are.
Magkano lang ang sweldo ng congressman?
Shoutout po sa iyo. Kumusta po, Soledad?
Diba? one hundred plus, I mean, two hundred thousand. Yung iba
So, ito ha, based sa sinabi ni Miss uh, Whistleblower, tinanong niya kung magkano ang sahod ng isang congressman. So, let's say uh, two hundred thousand na lang, oh, specifically, two hundred na, two hundred thousand na lang ang sahod. Computein niyo po yung two hundred thousand in a, in a one year, so one point two. So ngayon, may sasabihin siya dito. Ngayon, yun ang alamin natin. O, tuloy.
dyan, four million ang relo. Ang sasakyan, magkano? May naka-A M G pa. Alam niyo ba magkano A M G? Di ba? fifteen million. Dumaan ho ako dyan. Naka-A M G kami, McLaren, Porsche, Ferrari, lahat.
So imagine, yung halaga ng uh, sinabi ni Miss Cathy is fifteen million. Sabihin natin, nag-serve ka ng ano, ganito ha, limang taon o three years, kasi yung three years yung term eh. Hindi mo makukuha yung fifteen million, mga kasama, ah, in three years. Ngayon, since si Miss Cathy ah, ay siya ay nagkaroon ng partner na isang kongresista, siya mismo nagsabi, lahat na po yun, naranasan niya na. Ngayon, meron siyang ibubulwag, ibubulwag dito. I'm sorry ah, ibubulgar. Ah, ito ay reaction lang mga kasama. Kaya, ah, kung paniniwalaan niyo siya, eh, mas pabor sa inyo. Kung hindi niyo paniniwalaan, pab- pabor din sa inyo. Walang, walang problema doon. Kayo po ay, kayo ang magpapasya dito sa video na ito. O, ano pa meron dyan, ate?
Alam mo yon, ang sarap ng buhay. Di ba? Di ba? Ang kakapal ng mukha.
Na.
So ngayon, dyan sa Congress, ang hamon ko sa inyo, kung talagang for the people kayo, dapat po, ipaglaban ninyo kung ano yung tama.
Hmm. Nako.
Tama.
Hindi po kung ano ang tama sa bulsa ninyo dahil naduduwag kayo. Naduduwag kayo na wala kayong budget. Bakit ho? Tumakbo po ba kayo para magkapera?
Ayun.
Di ba?
Yun ang tanong, ha? Bakit ka, bakit nga po pala kayo tumatakbo? Tanong lang ng taong bayan. Siyempre kami naman ay, uh, siyempre pa- part na rin kami ng isang uh, Republika ng Pilipinas kasi kami ay pinanganak dito. Ang tanong lang, at tanong ko rin, no? Kayo po ba ay tumakbo para saan? Oh, yun lang, tanong natin. Eh, bahala na kayo kung sasagutin nyo, eh, hindi. O, ano pa meron yan, ate?
Tumakbo po ba kayo kasi gusto nyong kumita? O tumakbo talaga kayo katulad ng mga pangako ninyo na para pagsilbihan ang mamaya, mamamayang Pilipino?
Nako. Mm.
Sa mga constituent ng bawat kongresista, ang call, ang tawag ko po sa inyo, puntahan nyo, magrally ho kayo dun sa mismo ah, bahay or whatever kung saan sila nakatira, ipaglaban nila kayo.
Hmm.
Huwag silang duwag.
Yun.
Wala silang mga bayag.
Nako po, patay na.
Nakakahiya. Yung iba nga teacher pa dati or whatever. Pero tingnan nyo ngayon. Walang mga paninindigan. Ang panin-, pinaninindigan nila, naduduwag sila na malaman na, na nakinabang sila.
Wala kayong bayag! Wala kayong bayag! Wala kayong bayag! Wala kayong bayag!
Diyos
Ah, maaari, no? Ah, maaari siguro na natatakot sila kasi um, hindi natin masabi, baka merong pansariling interes o ano pa man, di umano, kung ano man yung gusto nila. Kasi kung iisipin nyo at kayo na rin po ang mag-iisip ng maayos, mga kasama, bakit nga naman tatakbo ito? Ah? Eh kung ang sasahurin mo lang ay dalawang daan libong piso, tapos puro problema ka pa, eh siyempre, ayun nga lang, baka naman kayang sikmurain ay yung batikos. Kayo ba, naniniwala ba kayo mga kasama na itong mga ito, yung mga nasisilip ngayon dyan sa, sa kamara, yung mga gumagawa di umanong katiwalian, eh naniniwala ba kayo na talagang sinadya nila yan? O abay uh, talagang gusto talaga nilang gawin yan? Yan ang unang-unang, uh, uh, ba tawag dito? Unang-unang gagawin nila basta makaupo sila. Ganun ba yon? Tama ba yon? Ah, o, tuloy natin. Ano pa meron dyan ate?
ko, ay tingnan nyo ho. Ako babae.
Hmm.
Hindi ako politika. Hindi ako politician.
Okay. Okay.
Hindi ako vlogger. Wala ako ang kinikita dito. Pero lumalaban ako. Eh eto mga nakaupo, nakikinabang, sumisweldo sa kaban ng bayan. Nung tumatakbo, nangangako ng lahat na halos sa Bisaya ba, hinahalikan ang lupot nyo, kulang ng dilaan yung mga kalye nyo sa paa, pati split ends nyo sambahin.
Precious, isa kang tanga, yan ang ebidensya. Bobo. Mukha kayong bayag! Mukha kayong bayag!
So wag ho kayong
So yan, mga kasama, napansin nyo, no? Talagang uh, nagkaroon ng boses dito, uh, tong si whistleblower. Ah, siniwalat niya lahat ng mga anomalya dyan, ha? Merong, uh, biruin mo, ha? Siya na nagsabi, nagkaroon na sila niyan. Kasi nga, nagkaroon siya ng partner na, oh, parehas. Eh, alam niya ang kalakaran. Ang tanong lang natin, hanggang kailan kaya matututo ang mga taong bayan doon sa mga kanilang niluluklok na, oh, congressman, mayor, vice mayor, konsehal, senador, at siyempre pagkapangulo. Ngayon, alam na natin, no, nagkakaroon dahil meron ng social media, meron na ring, uh, meron na rin kayong pagbabasihan kung sino ba talaga yung gumagawa ng kabutihan. Isipin nyo, ha, sa Kongreso ito, malaki ang budget. Totoo na may sinasabi ni uh, Miss uh, Cathy, no, na kung nagbigay at handa kayong tumulong, bigyan nyo tig isang milyon, eh, Sobra-sobra pa ha, yung pera o yung pondo dyan. Eh bakit ngayon yung pondo nasaan ba? Ang tanong. Kayo po, ako nagtatanong lang din ako. Kayo, itanong nyo rin kung nasaan. Yan, ha, mag-comment kayo, ha, itanong nyo dyan kung nasaan. Ayan, ah, meron pa dito, meron pang nagbigay ng isang statement dito. Ano ba yan? Ipasok mo.
Ninyo ngayon kung ano kayaman sila, lalo na yung mga bahay nila sa Maynila.
Na.
Wala kayong masabi sa akin. Alam mo bakit diretsano ko magsalita?
Hmm.
Ninipahat wala ako. Presidential, lahat kayo, ako, ikaw, lahat, hanggang doon, nagboboto, direct vote to elect a president. Itong parliament, Prime Minister lang ang magboto, yung mga assembly who are the congressmen now. Putang ina ninyo, wala akong tiwala sa inyo. Wala kayong prinsipyo, mukhang pera kayo lahat.
So, yun ha. Pakinggan nyo na mga kasama ha. Kaya, uh, vote wisely kung sakasakaling boboto kayo at doon naman nasa ibang bansa. Naku po, uh, isipin nyo mabuti, baka pwede nyo makumbinsi yung mga kamag-anak nyo na kung alam nyo nasa tama, ibigay nyo sila, ilagay nyo sila sa, sa tama kung sino iboboto nila. Kayo naman po ang magdidesisyon yan mga kasama. Ayan ha, sinasabi nga natin kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pasubscribe na lang po si Kuya Goods at siyempre hit mo yung bell para lagi kang updated sa ating mga video. Yan, magandang umaga at mabuhay kayong lahat. Bye-bye!